Ipakikita ko na sa inyo yung outcome ng ginawa nating renovation at extension dito sa La Union. At kung handa ka na, welcome sa Kayelen's Amazing Construction Ideas. Huwag na nating patagalin, simulan na natin yung pagpapatuloy ng video natin nung part one. Tara, ipakikita ko sa inyo kung papaano na-renovate itong kitchen and dining extension nila at ng pagpapaganda ng kanilang old na C R. Sa pagpapatuloy nito, nag-install po tayo kasi ng mga forty by forty na ceramic tiles na ikokonekta natin dun sa existing. At ito po yung progress ng work natin. Tulad ng pinakita ko sa inyo sa part one ng video natin ito, dry pack po ang pamamaraan na ginawa namin sa pag-install. Tamang-tama, ipakikita ko sa inyo kung papaano namin renovate yung kanilang old toilet and bathroom. So ito po yung magiging common toilet and bathroom nila. Pinalitan natin yung mga plumbing and water lines nila para mas maging functional at mai-reposition po ito sa mas gusto nilang paglalagyan. Dati kasi, kung titignan nyo po yung old na C R po na to, magkahiwalay ang shower at ang toilet bowl. Pero sa gagawin natin ito, pagsasamahin na po natin. Kaya marami po ang nabago dito. Maraming mga pagsisinsil or sa ibang word is pagchichip ng mga concrete at mga tiles na isa sa mga nagpatagal at nagpahirap sa atin, pero worth it naman ang hirap dahil pag napalitan at naalis ang mga to, mas magiging matibay ang mga i-install nating mga tiles. Makikita nyo rin mamaya mga ka-ideas yung progress natin dyan. Pero sa ngayon mga ka-ideas, ipakikita ko sa inyo yung papunta doon sa C R. Ito yung hallway. Sa hallway na ito, dito nakalagay yung dati nilang kitchen. Kaya para maitago yung mga pinanggalingan nito, maglalagay po tayo ng accent wall na gawa naman sa mga P V C panels. Ready na ba kayo? Tara!
Makikita nyo dito mga ka-ideas ang pag-install ng P V C panel natin para sa kanilang bar counter. Ayan. Naisip natin maglagay ng bar counter dito kasi dito nakapwesto yung dati nilang poste. So para hindi siya nakaharang at pangit tingnan dito, nag-decide kami ni client na gawin na lang po itong bar counter with cabinets. Ah, diba? And then i-cover na lang po namin ito ng P V C panel na naka-complement sa design sa kanilang master's bedroom. Ito po yung process kung paano namin ito ginawa. Panoorin po ninyo. Ano ang masasabi mo mga ka-ideas sa ating nagawa? Meron ka bang comment para mas ma-improve pa natin? O kaya naman, meron kang alam na pwede mong i-share sa ating mga ka-ideas para mas mag-improve pa tayo? Tingin nyo ba ay okay yung mga napili ni client ng mga tiles? Ano sa tingin nyo ang mas okay para mas maging maganda pa yung renovation at extension na ginawa natin? Comment down below at pag-usapan natin. O, di ba mga ka-ideas? Napakalinis at napakagandang tingnan. Lalo na't bumagay ito dito sa ating wall accent na meron ding P V C panels. Alright, dito naman tayo mga ka-ideas sa final outcome sa labas ng kanilang bahay. Okay, bumagay na po yung kulay ng kanilang exterior wall sa existing dito sa exterior wall ng kanilang extension. Hindi ba't hindi nyo iisipin na nagkaroon dito ng extension? Kung titignan nyo ngayon, hindi katulad nung una. Nakitang-kita Ang pagkakaiba. Sa video pong ito mga ka-ideas, ito po yung nag-site visit kami para i-check yung quality ng finishing natin kung okay na ang lahat. At based po sa ating ginawa, nagdagdag po tayo ng mga security grills na request ni client para sa kanilang security at safety. Heto naman mga ka-ideas ang kanilang kitchen cabinets, lower and upper cabinets. Ito naman ang kanilang center lights, dining fan, at heto po yung kanilang mga ginamit nating pendant lights sa bar counter. Ayan o, napaka-elegant ng look, napakalinis at napakaganda. Ano masasabi mo mga ka-ideas? Nagustuhan mo rin ba itong look na to? Okay, so made of P V C po yung mga ginamit nating coating, touch of wood ng mga tiles at ng cabinets. Nandito na rin kasi mga ka-ideas yung kanilang range hood, kanilang oven at iba pang mga appliances na kailangan ni client para sa kanilang kusina. Pakikita ko naman sa inyo yung papunta dito sa nirenovate natin na C R. Ito alam ko ang mga ka-ideas ang inaabangan at inaantay po ninyo. Kasi papasok pa lang tayo, bubungad na sa inyo kaagad yung kanilang sink, okay? Yung mga accent wall natin. At heto na. Okay, so nakikita nyo dito sa video ay isa sa mga Kayelen's Construction team natin.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
Okay, habulin mo. Okay, tignan natin mga ka-ideas itong napakagandang C R nila. At napakapayapa, walang gumagamit mga ka-ideas. Kaya tamang-tama. Ah, meron pala, sarado mo. Ay, naku po. Okay, pasok tayo sa loob ng C R. Ayan po, meron tayong accent tiles dito sa tapat ng toilet bowl as request din po ni client ito. Ayan.
And then dito naman po sa kanan ay makikita po ninyo yung ating shower enclosure na merong smoke screen para sa privacy. And then bubungad din po sa inyo dito sa loob yung kanilang shower na merong three-way with single point heater. Ayan. And then meron din po tayong towel rack at soap holder na nilagay with niche. So ayan, very functional na at komportableng komportable na ang gagamit nito. Ngayon mga ka-ideas, silipin ulit natin yung master's bedroom nung napanood po ninyo sa nakalipas na video, sa part one ng video ito. So ito, ipapakita ko sa inyo yung pag-open ng ating cabinet na ginawa o simple cabinet na request ni client with touch of wood. Ayan po. So okay na okay, pasok na pasok at ready ready na po na lumipat si client dito. Heto mga ka-ideas ang lalagyan ng kanilang hanger at yung ibang mga pinto naman ay para sa mga lalagyan ng mga damit nila. Ito yung open shelves. Ito naman mga ka-ideas ang kanilang master's bedroom toilet at ang sink kasi ay request ni client na nandito sa labas at ang nasa loob ay ang toilet bowl at ang shower only. Ayan o. So okay na okay na rin po dito. Naglagay din tayo ng mga additional accessories tulad ng grab bar at iba pang mga kailangan dito sa loob ng C R. Ganon din, meron po itong three-way na shower with stainless three oh four, single point heater, niche, soap holder, towel rack at iba pa po. Ito naman ang look nito mga ka-ideas sa ating extension ng kitchen sa labas. So, ayan po mga ka-ideas. Maraming salamat sa panonood ninyo mga ka-ideas at marami na naman kaming nabahagi sa inyo ng mga ideas. Sana po tuloy-tuloy ang suporta po ninyo sa ating mga susunod pang mga video. Kaya't kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na dahil marami pa kaming ipakikita sa inyo mga ideas. At pakilike na rin yung like button dyan sa baba dahil malaking bagay po yan sa atin. Sa mga gustong mag-try ng aming service, pwede nyo kaming i-message sa ating Facebook page o kaya naman sa aming email account or Gmail account.